Magandang buhay! Ikinagagalak po namin ang lagi ninyong panonood ng aming videos. Shout out po sa tambayan ni Nathaniel, Soji Family, kina Stanley Paul Wong, Princess Garcia, Phillips Andrew Manares, Marilyn Otani, Ken Lee, Inday Rakitera, at Excuse Squad. Bago ang pandemic, pinangarap mo bang makapag-ipon para makarating sa South Korea, Japan, Thailand, Netherlands o Europe? O kaya makabili ng bagong kotse at hindi pa naging totoo ang pangarap mo? Hindi dahil sa lockdown, kundi dahil kulang pa ang ipon. Kung gayon, isa ka na rin sa nakakadiskubre ng mahikang mayroon ng pera. Kaya nitong maglaho sa isang araw, sa mismong kinsenas o katapusan na natanggap mo ito. Alam mo bang ang mga Hapon ay may sikreto kung paano nila napananatiling nasa wallet nila o bank account ang pera at lumalago pa ito? Tatalakayin natin ngayon ang Kakeibo, The Japanese Arts of Saving Money na katha ni Fumiko Chiba. Ipinaliwanag niya ang Kakeibo method o isang simpleng paraan ng pagbabudget na nagsimula sa Japan mahigit 100 taon na ang nakararaan. Ipinakilala ito sa publiko noong 1904 ni Hani Motoko, unang babaeng journalist sa Hapon, para gamitin ng mga asawang babae. Ito ay sinuportahan ng gobyerno. Sinabi ni Chiba na binigyan ng Kakeibo method ng kalayaan at kontrol ang mga kababaihan sa mga desisyon sa pananalapi sa tahanan. Bakit tayo kailangang matuto mula sa mga Hapon? Mahigit na mga daang taon na ang lumipas. Ang Japan ay isang traditional na agricultural country din katulad ng Pilipinas. Paano ito naging technology-savvy country na mayroong maunlad na ekonomiya at isa sa mga bansang may pinakamataas na pamantayan ng pamumuhay? Isa sa mga dahilan ay ang mataas na kagalingan sa pananalapi ng mga Hapon. Ginagamit nila ang Kakeibo. Hindi sila ang tipong bibili ng ikatlong handbag sa loob ng 2 buwan, kaya nakakaya nilang makapagtabi ng 35% ng kanilang income. Interesado kang malaman ang tungkol sa Kakeibo? Makakatulong kung kukuha ka ng papel at ballpen para mag-take note.
Binubuo ang aklat ng 12 pahina na tumatalakay sa Kakeibo method at ang natitirang mga pahina ay para sa buong taon ng paggawa mismo ng mga binanggit na paraan. Mayroon itong monthly planning pages, 16 pages a month o 192 pages at isang inspiring quote kada buwan. Halimbawa ng mga quotes: Even a 1,000-mile journey begins with the first step. Even monkeys fall from trees. Even dust amassed will grow into a mountain. Fall down 7 times, get up 8. Better to bow than to break. Ang Kakeibo ay isang budgeting journal para iset ang savings goals at gumastos ng may katalinuhan. Sa madaling salita, isa itong household financial planner o account book o ledger na gagamitin mo sa loob ng isang taon. Kung gusto mong gawin ang Kakeibo method, pwede kang gumamit ng isang notebook kung saan mo isusulat ang iyong income at expenses. Bago pa nauso ang mga financial apps, ito na ang ginagamit ng mga Hapon para sa paggawa nila ng budget. Ang ideya ng saving tool na ito ay upang masubaybayan mo ang halaga ng iyong kinita at ginastos at malaman ang detalye nito. Layunin nitong dagdagan ang iyong maitatabi. Mukha bang simple? Oo, walang apps, walang teknolohiya, walang nakalilitong mga kalkulasyon. Tututukan mo lang ang iyong mga gawi at desisyon ukol sa pananalapi. Maraming mga aklat, magazine at artikulo na nakalaan sa Kakeibo ang inililimbag sa Hapon kada taon. Alam ng mga tagasunod ng Kakeibo na ang makatarungang pagbabudget ay nakatutulong sa pag-iimpok ng salapi. Imbes na mag-isip ng mga bagay na hindi kayang bilhin, mas magfo-focus ka sa kung ano ang importante at kung ano ang kayang bilhin ng iyong salapi. Sa pagsunod ng Kakeibo style budget, kailangan mo ng dalawang notebook, isang malaki at isang maliit. Pwede kang bumili ng ready-made Kakeibo journal, ngunit kahit anong notebook ay maaaring gamitin. Isulat mo sa malaking notebook ang iyong income at ang nakaplanong expenses at savings. Dadalhin mo ang maliit na notebook saan ka man pumunta para isulat doon ang lahat ng iyong gastos real time para wala kang makalimutan.
Simple lang itong gawin. Susulatan mo ito kada ikaw ay gumastos. Before the month, mag-set ka ng savings goals. Ayon sa Kakeibo, i-organize mo ang iyong notebook at mahusay kung makapagsulat ka para sa mga ito. Papasok na salapi. Pwedeng bullet listing ito ng lahat ng iyong income sources, gaya ng ads revenue mula sa YouTube, commission income bilang real estate broker o insurance agent, net pay mula sa employer, kabayaran sa inutang sa iyo, perang natanggap mo sa online selling ng mga hindi mo na nagagamit na gadget, damit o iba pang kalakal. Fixed na palabas na salapi. Tumutukoy ito sa mga fixed na buwanang gastos katulad ng rent o mortgage, kuryente, tubig, mobile and internet bill, at life insurance premiums. Idagdag na rin dito ang fixed na pagbabayad ng utang, subscriptions, at iba pa. Salaping natira. Kapag ibinawas mo ang fixed na palabas na salapi mula sa papasok na salapi, sana ay may salapi pang natira. Ito ang salaping pwede mong gastusin o ipunin. Savings. Magpasya ka kung magkano ang gusto mong itabi. Sana ay magdesisyon kang may itatabi. Tandaan mong hindi pa naisama ang pagkain at groceries sa naibudget. Halaga ng pwedeng gastusin. Kalkulahin magkano na lang ang halagang pwedeng gastusin pagkatapos mong magpasya kung magkano ang gusto mong maitabi. I-divide ito sa bilang ng linggo bago ang susunod na sahod para malaman magkano ang pwede mong gastusin kada linggo. Ito ang halimbawa ng pag-set up ng Kakeibo spending and savings goal. Kung kayong mag-asawa ay mayroong inaasahang salaping papasok na 100,000 sa isang buwan at mayroon namang palabas na 40,000 para sa buwan ng fixed expenses. May natira pang 60,000. Kung gusto mong makapagtabi ng 10,000 kada buwan, may 50,000 pang naiwan. Kung hahatiin mo ito sa 4 na linggo at kung gagastos ka lang ng 12,500 kada linggo, makakamit mo ang iyong 10,000 monthly savings goal. Maliban sa mga numero, hinihikayat ng Kakeibo method na isulat mo rin kung ano ang dahilan ng iyong pag-iimpok at magdagdag ng quick notes kung paano mo ito isasakatuparan.
Ano ang mga gagawin mo during the month? I-track mo ang gastos. Ngayon ay isasakatuparan mo na ang iyong plano. Ang tradisyonal na Kakeibo method ay hinahati ang mga gastos sa apat na kategorya. Una, survival tulad ng pagkain, transport, gamot, panlinis ng bahay, at gastos ng mga bata. Ikalawa, optional o entertainment katulad ng online shopping, pag-order ng cactus at pots sa suki mong online seller. Ang entertainment expense ay kailangang i-record dahil baka ito ang dahilan kaya hindi ka pa rin nakakapag-impok. Kasama rin dito ang pagkain sa labas kasama ang mga kaibigan, panonood ng sine, pagkain sa restaurant, pagbili ng cosmetics at damit na hindi kailangan. Ikatlo, culture and education katulad ng aklat, online courses, ticket sa concert, teatro at exhibitions. At ikaapat, extra. Lahat ng hindi kasama sa naunang tatlo at para sa mga hindi karaniwang gastos tulad ng regalo at repairs. Inirerekomenda ni Chiba na magkaroon ng sariling kategorya ng gastos katulad ng pagkain, travel, damit, pagkain sa labas, gastos ng mga bata, entertainment. Ano man ang napili mo, isulat mo ang anumang paggastos sa bawat kategorya kada araw. Ang susunod na step ay itotal mo ang nagastos mo kada araw at pagkatapos ng isang linggo, alamin kung magkano ang nagastos mo sa bawat category at magkano ang kabuoang gastos mo. Masusuri mo kung kumusta ang aktwal na paggastos kumpara sa lingguhang limit ng paggastos na plinano mo sa pagsisimula ng buwan. Inirerekomenda rin ng Kakeibo ang pagdagdag ng mga notes para ipaliwanag ang paggastos. Halimbawa nito ay kung nakagastos ka ng mas malaki sa normal na gastos dahil sa pagbiyahe sa pagdalaw sa magulang o kaya ay pagkakasakit. Makakatulong ang pag-unawa ng iyong spending pattern para malaman kung saan pa pwedeng gumawa ng pagbabago. Ayan, end of the month na. I-review ang paggastos. Pagkatapos ng isang buwan, umupo at ikumpara ang plano mo ng paggastos sa aktwal na nangyari. Tignan mo ang salaping pumasok, ang salaping available pagkatapos mabawas ang fixed expenses, at ang target na gastos kada linggo. I-total kung magkano ang aktwal na nagastos at kalkulahin kung magkano ang aktwal mong naimpok.
Para may pagkakataon kang mas mapahusay ang pananalapi sa mga susunod na buwan, ang notebook mo ay dapat na may space para sagutin mo ang apat na tanong sa kada matapos ang buwan. Una, nakamit mo ba ang iyong savings target? Ikalawa, ano ang mga nakita mong paraan para makapagtabi ng salapi? Ikatlo, saang kategorya ka gumastos ng malaki? At ikaapat, ano ang babaguhin mo sa mga susunod na buwan? Mas makakagawa ka ng mas eksakto o makatotohanang budget sa susunod na mga buwan at tignan kung anong mga paggastos na dapat itama. Kahit hindi kalakihan ang gusto mong itabi, malalaman mo kung saan pumupunta ang iyong kaperahan. Halimbawa, kung malaki ang gastos sa pagkain, ano ang pwede mong gawin para mapababa ito sa susunod na buwan? Kung naging hobby mo na ang pag-add to cart, mawawala ang saya mo sa pamimili kung ire-record mo ang iyong mga nagastos. Isipin pa ang mga susunod na buwan. Kung wala kang ginagawang pagpaplano kada buwan, makakalimutan mo ang pagbabayad ng car insurance, registration fee ng iyong sasakyan, fee sa pagbisita mo sa dentist, mga espesyal na okasyon tulad ng iyong nalalapit na pagpapakasal. Hindi ka na rin masosorpresa o magtatago sa tuwing sumapit ang araw na dahilan ng isang popular na kanta ni Jose Mari Chan dahil naplano mo na ang iyong paggastos. Kung gusto mo talagang makapag-ipon, makakatulong ang pisikal na pagtotal ng gastos mo kada araw, kada linggo, at kada buwan. Gagawin ka nitong mas focused at on track sa iyong goal. Baka imbes na bumibili ka ng kape at juice, magdesisyon kang tubig na lang ang lagi mong inumin. May mga apps na available para otomatiko nang maitotal ang iyong mga ginastos kada kategorya. Pero ang pagsusulat kaysa pagtatype ay ginagawang personal ang proseso. Ipinapakita ng pananaliksik na mas naaalala ng isang tao ang bagay na isinulat niya kaysa sa isang bagay na naitype sa isang keyboard. Gusto mo bang subukan ang Kakeibo? O dahil millennial ka ay mas gusto mo ng digital methods? Hihintayin namin ang comments ninyo sa ibaba. Ito ang aming tips para sa mga nais subukan ang Kakeibo. Una, mag-focus sa mahusay na paggamit ng salapi.
Ikalawa, alamin ang iyong fixed at kinakailangang mga gastos versus sa mga variable at non-essential spending. Isa-isahin din ang mga nakalistang fixed expenses. Baka may pwede ka nang i-cancel na subscriptions na hindi mo na napapakinabangan. Ikatlo, magtakda ng manageable savings target. Mas mainam kung magsimula sa mas maliit na halaga hanggang sa maging habit mo na at maging madali na sa iyo ang pag-iimpok ng mas malaking halaga. Ikaapat, tutukan din ang pagdadagdag ng pagkakakitaan, hindi lamang ang pagtitipid para makapagtabi ng salapi. Baka para lamang may maimpok, isang beses ka na lang kumain araw-araw. Ikalima, more savings tricks. Tuwing gabi, lahat ng coins sa iyong bulsa ay ilagay mo sa money jar. Pagkatapos ng isang buwan, matutuwa ka at malaki-laki na rin aabutin ito. Ang mga natanggap mong bayad mula sa mga Mars mo na nakautang sa'yo, ilagay mo sa money jar at tratuhing savings. Nabuhay ka naman kahit hindi pa isinasauli sa'yo ito. Gumawa ng system of penalties para sa sarili. Halimbawa, kung hindi ka nakapag-exercise sa isang araw o hindi ka nakapagluto ng agahan, maglalagay ka ng 100 sa money jar. Huwag rin masyadong malupit sa iyong sarili. Makikinabang ka rin mula rito. Magiging mas mayaman ka o mas disiplinado. Basta nabaryahan ang 100 peso bill mo, ilagay mo ang sukli sa money jar. Kapag napuno mo na ang laman ng iyong money jar, idagdag mo ito sa iyong emergency fund o alinmang envelope na iyong pinag-iipunan. Salamat at kung natuto ka sa aming pagtalakay sa simple at epektibong paraan ng mga Hapon para sa pagbabudget. Sana ay pindutin mo ang subscribe, like, at share icons. Mag-comment din sa ibaba. Ito ang Mobazilla! Hanggang sa muli!